Kumusta mga ka-adventure? Kumusta mga ka-adventure? Magandang hapon. Susubok pa tayo mamana ngayon sa pagdilim lang. Susubukan natin, may kunting dilim na. Magbabaka sakali tayo, baka swertehin tayo dyan kahit pang ulam lang. Yan, balik kasama ko yung anak ko. Wow! Yung espero na taga Ginarawayan, eh, no? Taga, dito pala sa amin, sa boundary. Si Unjun. Kasama niya yung mga taga barangay Ginarawayan, nandun na una. Nauna na sila lumusong. At yung tito namin, ayun, oh. Ay, yung ilaw na yan, yung tito namin yan, ayun. Nagsimula na kahit maliwanag pa. So, dito lang din kami magsisimula sa tapat. Wow! Ay, ikot-ikot dito. Sana makabili siya kahit pangulam. Kasi ano pa lang naman eh, maiksi pa lang naman yung dilim.
Mm? Huh?
Kauna-unahang ano pa lang lipas ng kabilugan ng buwan. Bale, may dilim na siguro mga seven thirty mamaya. Sisikat na yung buwan. Sana makadali kami. Yan, dito kasama ko tong makulit na anak ko. Ito yung <laughs> kasama ko lagi kapag uh, yan, nung walang pasok, nung nakaraang bakasyon. So ngayon magbabakasyon naman, madalas ko naman ito kasama. So ayun, samahan niyo kami sa aming pamamana. Sana makadali tayo kahit pang ulam. May pang-ulam pa kami. May pangsabaw na. Sigurado na ulam. Ha! Nakilukso ka. Ulam na to.
Salamat. Yun na. Inubo na. <laughs> Alas siyete na pasado. Sikat na yung buwan. Buti na lang. Makapal yung ulap.
Ulap. Dali na.
Sigurado na yung pangulam namin.
Ulan. Woo!
<laughs> Nilamig na. Sigurado na. May karop mga ka-adventure. Halukin natin ng ano, sibot kung tawagin namin.
Ayan,
Ha, lumubo na. Sige. Alsa, alsa. <laughs> Hindi kaya. Iangat ang anak ko. <laughs> Hindi niya kaya. Matusok ka. Salamat, nakahuli kami ng
mga ka-adventure, may karop.
masarap na pang-ulam bukas. Yan na, lumubo na oh. Dito ka lang sa unahan.
I'm strong.
Sigurado na yung pang-ulam nito bukas. Masarap panggata.
Wala be. Yay. Titirik-tirik ka. Wee.
Ha! Ha! Pabihira. Hindi tinablan isa. Sinaksak ko. Hindi tinablan. Pambihira. Umulan pa talaga. Salamat. May masarap naman tayo na pansabaw. Dalawa sana. Kaso nung tinusok ko yung isa, hindi tumalab. Sana nandun pa sa pinagpwestuhan. Salamat. Nandun lang. Pinitira. <laughs> Nilalagay kita. Pambihira talaga. Yung ulan.
Love it.
Alas siyete trenta na. Salamat, nandun lang sa pinagpwestuhan niya, hindi umalis. Ito yung tinusukan ko kanina. Dumaplis. Dumaplis lang yung shop natin. Sigurado na yung pangulam natin. Hindi pa kasi kami kumakain. Kaya napagdesisyon na na mamana saglit. Salamat at nakadali tayo ng pang-ulam. Hanggang bukas sa tanghali may pang-ulam tayo. Sarap, masarap na kung tawagin namin sa lutong ano, kinunot. Alas siyete singkwenta na. Napakalakas ng ulan. Hindi na kami nilalamig na kasama ko. Nilalamig din si boss. <laughs>
Wow.
Hayo daw, hayo.
Ito na siguro yung kapalit ng napakainit na panahon, no? Ito na siguro yung La Nina na tinatawag. Uwi na kami. Sa Kabatulan na. Hanggang bukas. Siyempre ngayon, magsisinabaw kami para makahigop ng mainit na sabaw yung nilalamig. <laughs> Tapos, haluan natin ng ano, pichay. Yan, may tanim kasi kami pichay, kaya haluan namin ng pichay.
A few moments later.
So, yun, nandito na kami. Nakauwi na kami. Salamat. Kahit saglit lang, solve yung pangulam. Hindi lang sa hapunan. Pati, ma, pati sa bukas, yan. Ito pang ulam natin bukas. So, masarap.
Yo.
Lagyan natin ito ng malunggay bukas. Kung tawagin namin sa luto, ano, pinunot, kung tawagin namin. Yan, bali sasabaw namin to. Ito. Itong dalawang bungdo. Saka itong pusit, yan. Kiluhin natin itong ilang kilo.
Uh.
Yan, three point four yung karop. Karop kung tawagin namin to. Isang uri ng puffer fish. Ayan, lahat yung bungdo natin. Kahit siguro yung dalawang bungdo lang, solve na. Ayan, three four na oh. Ay, eight hundred grams na. Dalawang bungdo pa lang. Sasabaw namin to. Ito, bukas na siguro to. Yung iba. Ayan, ilang kilo kaya? Yan, one point eight. Bukas na yung iba nito. Yung dalawang bungdo lang yung, yung dalawang bungdo lang yung pangulam namin. Para, yan, sabaw natin para makahigop ng sabaw yung nangatog sa lamig. <laughs> Sumiksik sa, la, sa loob ng bangka. Lakas kasi ng ulan eh.
Silaw.
Ay, manguha tayo ng pichay. Okay. So, yun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. So, ayan. Shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan. Sa mga silent viewers natin. Ayan. At lalong-lalo na sa mga laging nandyan, nagko-comment lagi. Ayan. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat sa suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan. Shoutout po mga ka-adventure. Ayan. Shoutout po. Shoutout kay Christy Toto Kawaling. Ayan. Shoutout po. Shoutout po idol. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Miri Mercedi. Ayan. Shoutout kay Mercedi from Hong Kong. Ayan. Shoutout po. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Joel Vios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan. Shoutout po.
Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay Helbert Beliasa. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Aldin Condat. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Romel Navarrete. Shoutout kay Bonamel Roldan from Semirara, Caluya, Antique. Shoutout kay Remigio Balios. Yan. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Armando Suaverdes from uh, Cabugao, Bato, Catanduanes. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gloria Alfiros from Burgos, Pangasinan. Napakainit kahit na maulan dito sa amin, napakainit. May bagyo kasi ngayon kaya medyo maulan, pero napakaalinsangan. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Joselito Taroyo. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout kay Bernabe Bilayo ng Santiago City, Isabela at sa Bilayo family ng Davao de Oro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rostom Bella Hermosa. Shoutout kay Faith Safico and family from Palawan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Sagay Adventure from Western Samar. Ayan, pasupport din po mga ka-adventure sa channel ni Sagay Adventure. Ayan, nagsisimula pa lang din siya mag-vlog. Isang video pa lang yung kanyang na-upload. Ayan, supportahan din natin mga ka-adventure yung kanyang channel, Sagay Adventure. Ayan, pasupport po mga ka-adventure. Shoutout kay Jem Alota. Shoutout kay Romeo Alcones and family from Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shoutout kay Calix zero three Valdez. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Fernando Lacasandili. So yun mga ka-adventure, supportahan din natin mga ka-adventure yung kapwa nating may channel. Ayan, unang-una, shoutout kay Ma'am Mary Chol Fuentes. Yan, shoutout po sa iyo ma'am. Maraming maraming salamat sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Utol. Ayan, at sa buong pamilya namin. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon at yung buong pamilya niyo po. Ayan, shoutout po sa inyo lahat yan. At kay Otol Rapi, yan, Rapi is for fishing. Yan, shoutout kay John T V Vlog, Mister T V Vlog, Berespiro, Parts T V Vlog, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, C Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Joy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Busing Vlog, G C Adventure, X T V Official, C Badong Vlog, Banayad Vlog, P H, John Johnny Fishing T V, Ray Angler, Larry Amos, Hilary Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, John Lee Fishing T V, Kuya North T V, Carventure Mix Vlog, Nanay Robbie Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing T V, Roger Lanor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver T V, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper T V, Bicol Hunter Vlog, M J Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, suportahan natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure, may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye bye.